Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod, si Freddy dito sa Amerika at ako ay nagbibigay ng kuro-kuro sa akin sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Yan ang nangyayari dyan sa Pilipinas, okay? Ang aking uh, content for today ay tungkol dito kay General Macanas na, na nagbibigay at tagapagtanggol ng uh, tagapagtanggol ng mga kriminal, no? Ng mga kriminal na lahat sila ay na mga pro-Duterte at pro-China ay ganun ang ginagawa. Lahat sila ay mga kriminal at mga desperadong hindi nabigyan ng pwesto ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior At kanila ay si, sila ay out, ay out to destabilize the government of the Philippines. Okay? At ito ay si General Macanas, isang retired general at uh, at kanyang uh, sinisira at uh, winawasak at tumutulong upang mapabagsak ang gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos Senior at uh, Junior At uh, in, inaasahan ko na ang militar ay magbibigay ng uh, or building a case against him because ito ay isang retired general at umaasa sa pensyon na binibigay ng Armed Forces of the Philippines at siya ay lumalaban sa Commander-in-Chief, which is the President of the Republic of the Philippines, a five-star general. Okay? Okay. Ngayon, ganito po. Ano? Si sabi ni General Macanas, si Pangulong Bongbong Marcos dito sa kanyang blog, A Dictator Admin Twisting the Truth on K O J C. Dito is kay Apollo Quiboloy, Police Raid. Okay. Okay? Ayan. Bago ko simulan ng aking vlog, ay ito po ay ako po ay isa ay si Freddy dito sa Amerika at uh, ako po ay dating uh, Toastmaster, uh, Competent Toastmaster International dyan sa Bacolod City for two years. I joined the Toastmaster Bacolod, uh, Barangay Toastmaster Club there in Bacolod City. And I'm also a, uh, a system engineer in Bacolod, P L D T Bacolod Exchange, okay? And for many years, I've been there uh, for a, for a decade, working for uh, the entire Negros Island and as well as uh, in some parts of uh, Panay Islands. Panay Island. So, iniikot po namin yan, okay? At uh, maraming salamat sa P L D T for giving me the chance and opportunity to grow. Uh, for how, how many times the, do I have uh, earned uh, a merit for, for promotion? I think uh, in Bacolod alone, there are two, and in Manila, I got two promotion for a total of five promotion. And thank you very much, uh, P L D T, for giving and also the training that I earned during my stay, most especially there in Bacolod Exchange. Okay? Thank you very much, P L D T. Now, uh, if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel by tapping the, the red button below. Okay? Uh, and it is all free at Filipino sa America Vlog in YouTube. Okay? Give me a big likes and at the same time, make some comment. And if you could share this video, so much better, and give me a big likes. Okay? So you share this video to your friends and benefactors and within your community or barangay. Barangay there in the Philippines. Okay? Okay. Ito po ang aking uh, pagbibigay. Kung sino ho ba ang pinagtatanggol itong si uh, General Macanas. Puro mga kriminal. Okay? Okay, sandali lang po. Ngayon, sasabihin ko kung sino po ang ang pinagtatanggol. Si Pastor Apollo C. Quiboloy. Okay, Apollo Quiboloy ay, uh, sabi niya, uh, siya daw ay alias the appointed son of God. Okay, ang kanyang alias ay Sir. They could, uh, they they call they call Apos, uh, Apollo Quiboloy as Sir, Pastor, or A C Q or P A Q. <laughs> uh, sa basketball, yun nilagay niya eh, P A Q. Okay. <laughs> Ngayon, ang kanyang, uh, siya po ay sinilang noong uh, April twenty-five, nineteen forty-seven. Ayan po. At siya ay Philippines. Ayan. Okay. Um. At uh, si Pastor Apollo Quiboloy ay merong uh, sasa, merong siyang simbahan niya sa Calabasas, California, Las Vegas, Nevada, and Kapolei, Hawaii. Okay? Yan po. Si Apollo Quiboloy ay founder ng Philippine-based church and is wanted for his alleged participation in a labor trafficking scheme that brought church members to the United States via fraudulently obtained visa. Hindi maganda yan. And forced the member to solicit donation for a bogus charity, donation that actually were used to finance church operation and the lavish lifestyle of its leader. Members who proved successful at soliciting for the church allegedly were forced into a sham marriage. Yan, mga nagpa, nagpapakasal. Yan. Uh, sham marriage or obtain fraudulent student visa to continue soliciting in the United States year-round. Ayan. Kung gustong, uh, yung mga gustong pumunta dito sa Amerika, yun, nagme-member sila dyan sa uh, Church of, uh, ano ba to? Uh, yung simbahan ni Quiboloy. Okay? Sabi niya, ay Church of God ba? Ewan ko ba kung totoo? Hindi naman. Sabi niya, appointed son of God siya eh. So, hindi naman totoo yon.
Yan, yan ho si Apollo Quiboloy. Ha? Yan ho. Uh, siya ay wanted dito sa Amerika by federal grand jury. So Quiboloy was indicted by a federal grand jury in the United States, uh, in the District of Central District of California, Santa Ana, California, for conspiracy to engage in sex trafficking by force. Okay? Fraud and coercion and sex trafficking of children. Oh my God. Sex trafficking, trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy, and bulk cash smuggling. And on November tenth, two thousand twenty-one, a federal warrant was issued for his arrest. Yung federal warrant po yan, until now, in effect po yan. Okay? Yeah, tapos ito po ang ano, tip sa dito sa Amerika. If you have an, any information concerning this person, please contact your local F B I office or the nearest American embassy. Okay? Kahit saan siya pumunta, pwede nyo makontak ang American Embassy at siya ay dadakpin. Kasi meron na ho siyang warrant of arrest. Or consulate. American Consulate or American Embassy. For example, tumakas siya. Tumakas siya sa Pilipinas. Pumunta siya ng Fuji Island. Meron ng American Embassy dyan. Ah, American territory lalo yan eh. Huhulihin siya ng American, ng F B I. Pumunta siya sa Pumunta ho siya sa sa Guam. Ay, lalo na, no? Pumunta siya sa France. Nako, hindi ho siya pwede pumunta sa France. Ha? Hindi ho siya pwede pumunta sa France. Pumunta siya sa Spain, lalo na sa Spain. Oh. Kasi dyan ay mayroong Interpol. Okay. Kaya wala ka nang kawala, Pastor Apollo Quiboloy. Okay? Ikaw naman, General Macanas, retired general ka pa naman. Nakakahiya ka. Nakakahiya ka. Okay? At uh, may kaso ka pa dyan sa Pilipinas. Ah, kasi frustrated ka, at gusto mo sirain ng Pangulo at iyon ang Commander-in-Chief mo. Okay? Tuloy natin to na gusto mangyari ni General Macanas.
Jesus Christ sa Davao City tungkol sa nangyaring uh, raid ng mga pulis. Kasi uh, sa social media ngayon, uh, alam niyo naman, maraming trolls ang uh, uh, diktador. Ah. Nako, ginatuwist nila yung tunay na pangyari.
Mali. Mali, General Macanas. Kayo ang maraming trolls sa binabayaran ng China.
Pina, pinalalagyan nyo pa nga ng ano eh, pinapapas, pinamamasahihan nyo pa para pumunta sa ibang bansa, no? At dyan sa, sa Pilipinas, yung mga mga vloggers nyo, binabayaran nyo. At si Maharlika, hindi ata nabayaran ni Duterte. Okay? Okay. At uh, wag mong babaliktarin. Wag mong babaliktarin. Uh, General, eh, ganyan pa ugali mo. At ikaw ay maaari ma-court martial, mawawala ang pension mo. Okay? Okay.
Uh, wala daw overkill, mapayapa daw, walang ginawang uh, pagmamalabi.
Yung sinasabi mo na sinasabi mo, uh, china-charge mo ang Philippine National Police. Actually, this is a S A P. Ah? Ito yung uh, special force ng Philippine National Police na nanggaling sa iba-ibang parte ng Pilipinas at ito ay tinatawag na S A P force ng Philippine National Police. Ito ay really combat force, combat force na ipinadala dyan sa Davao City. Kasi itong, itong si Apollo Quiboloy ay merong mga private army. May mga armas sila na hindi pa nalalaman kung ano. Pupunta kasi sa lugar, hinarang nga sila eh. Hindi sila pinapasok nung mga followers ni Apollo, Apollo Quiboloy. Ah? At uh, sila ay, in fact, eleven, uh, eleven members of ng, ni Apollo Quiboloy ang nasampahan na ng demanda. Obstruction of justice. Ah? Hindi ko pa pwede yan. At yung pananakit at hindi uh, pananakit at pag walang bigay galang sa mga pulis. Mga pulis ito. Uh, kaya umabot ng sandaan kasi maraming followers si Quiboloy. Kung ikaw, ikaw ba? Ha? In practical reason, ikaw ay general, papapasukin ba ang mga sundalo mo na alam mo ay napapaligiran ng marami ka? O kahit na unarmed, ha? Unarmed, pero ano gagawin mo? Kasi maaaring yan eh, Trojan horse, Trojan horse, di ba? We, kasi itong mga pulis na to ay security yan, security of the state, the state security. Kaya kailangan pangalagaan nila ang sarili at ang bayan. Okay? Laban sa inyong mga uh, pinagtatanggol na kriminal. Ito si Pastor Apollo C. Quiboloy. Wanted na yan dito sa Amerika, wanted pa rin dyan sa Pilipinas at merong court order. Oh, court order. Kaya wala nang ligtas siya si Apollo Quiboloy because days are counted now. Okay, tuloy natin.
So maganda, uh, nagkaroon ng press conference para malaman natin right from the horse's mouth yung talagang nandun.
Mm. Mm.
Ano talagang nangyari? Okay. So pakinggan natin ang uh, pagpa
Hindi na kailangan kasi naka-televise yan. Meron video na nung pumasok ang mga pulis, ah, hindi agad sila pinapasok. Binomba pa nga sila ng tubig eh. Binomba pa sila ng tubig. Ah? At uh, yung warrant of arrest, dala-dala nila ang warrant of arrest. Dala-dala nila yung warrant of arrest from the court.
Ah, ganun din sa Amerika, may warrant of arrest. Kahit siya siya pumunta, ay hindi siya makakaligtas. Wala siyang pupuntahan. Ah, maliban na ako sa pupunta siya, of course, sa China, pwede siya makaligtas doon kasi wala nga anong Amerika doon. Okay? Okay. Okay. Tuloy natin kung ano yung gusto mong mangyari. Okay?
Paliwanag ng mga nakasaksi sa police raid sa K O J C compounds.
Si Brother Carlo Patiin, ang K O J C Minister. Si Sister Eleanor Cardona, ang ating Executive Secretary ng Kingdom of Jesus Christ.
Kahit ano gawin mo, ano, ha? Nasa video ito ng, hindi ng mga vloggers. Naka-video to sa mga uh, magazine at uh, mga newspaper, leading newspaper dyan sa Pilipinas, na mga journalists. Kaya wala kang wala kang ebidensya, uh, General Macanas. Yung pinapakita mo ay mga vloggers nyo dyan sa, na, syempre, ang ipapakita nyo lang ay ang uh, pag, pagtatakip. Pero ito, ang, ang aming pinakikita ay ang ebidensya ay from uh, the, the daily newspaper uh, dyan sa Pilipinas. Kaya, uh, General Macanas, if I were you, uh, you stop uh, featuring all those against the government. Kasi ikaw ay general, uh, dapat ikaw ay, ay may natutuhan for being a gentleman while you are still a general. And even now, you're still a general because you are receiving compensation through your uh, pension there at, from the Armed Forces of the Philippines. Okay? So, kayo mga Pilipino dyan sa Pilipinas, you should think over na ito si General Macanas ay uh, we couldn't, we could not say that he is a gentleman. He is in fact uh, a this, uh, disgruntled, we call it a disgruntled uh, uh, general, army general. And uh, and uh, I hope that uh, the, the Armed Forces of the Philippines could file a court martial uh, for, for, for being a delinquent general uh, against the President uh, of the Philippines, his commander-in-chief, a five-star general. Okay? Okay. I uh, do hope that I will see again in, your, in my next vlog. This is your host, Freddy. In God we trust. Never hold the peace. I see you in my next vlog.